Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang masunurin sa Diyos ay sasagipin niyang lubos. Minsan hindi maunawaan ng mga nilalang tunay na kahulugan kung ang Diyos ay kanilang inaalayan. Kahit anumang bagay o gawaing kanilang naiisipan na ang Maykapal ay kanilang bibigyan. Wari ba nila ang mga ito ay magpapabago sa banal na kalooban? Tila ba mga haing ibinibigay ay para bayaran ang Panginoong makapangyarihan upang ito ay sumunod sa anumang kanilang kahilingan. Ngunit sa ganitong paraan, tila ba ang mga tao ay inuutusan ang may likha na sumunod sa makalupang kalooban. Ang mga alay ay tila ba mas makapangyarihan, may kakayanang pilipitin ang kamay ng Ama sa kalangitan. Ito ay malaking kamalian, sapagkat mga bagay na tao ang may bigay para sa Diyos ay hindi naman sapat upang sundin ang hiling ng mga tao sa kanilang buhay. Ang Salmong Tugunan ay nagpapaliwanag na ang mga hain sa altar sa kadakilaan ng Diyos ay hindi makadaragdag. Kaya nga sa mga titik ng awit na ito ay naihayag upang ilagay sa katotohanan ang mga tao sa pagkaligaw ay hindi malaglag. Wika ng Maykapal, hindi ako nagagalit dahilan sa inyong handog, ni sa inyong mga haing sa dambanay sinusunog. Dahil ang mga toro'y hindi ko na kailangan, maging iyang mga kambing at iyong mga kawan. Sinasaad sa mga salita na mga bagay sa mundo ay hindi naman hinihintay ng dakilang Panginoon na pinanggagalingan ng buhay. Sapagkat ang Diyos ay ganap at sa Kanya ay walang kakulangan. Kaya anuman ang ating ibigay, hindi naman dadalhin ang Maykapal sa kaganapan. Ibig sabihin, hindi natin siya kayang punuin kung ito ang iniisip natin. Mga bagay na may hangganan kung siya ay hahandugan, isang maliit na tuldok lamang sa kanyang kaluwalhatian.
Kaya sinabi ng ating himig kung ano ang dapat ihandog. Sa Diyos na dakila sa daigdig ay nagpapainog. Binanggit uli ng Maykapal, ang parangal na nais ko na sa akin ay ihahain, ay handog ng pasasalamat, pagpupuring walang maliw. Ang kahulugan ay mas ibig niya ay isang pusong masunurin, isang nilalang na naglalakbay sa kanyang makalangit na loobin. Sinabi sa aklat ng mga propeta na sawang-sawa na ang Diyos sa mga alay na susunugin, maging sa mga kapistahang ipinagdiriwang, ang dahilan daw ay upang siya ay dakilain. Ngunit buhay naman ng mga tao ay malayo sa tamang landasin. Mga kamay nila ay may dugo ng kapwa habang nananalangin. Sinabi rin ni Kristo sa Ebanghelyo ni Mateo, ang mga taong ito ay may pagpupuri sa mga labi, ngunit kanilang mga puso ay totoong malayo sa may likhang naghahari. Kaya't si Jesus ay tinalastas na ang pagmamahal sa Diyos ng buong puso, isip at lakas, at pag-ibig sa kapwa tulad ng pagmamahal sa sarili ay ang pinakamahalagang batas. Ang mga ito ay higit pa sa mga handog na susunugin at mga alay na dadalhin, sapagkat hain ng pasasalamat ang dalisay at humahalimuyak na halad na sa Diyos ay nagbibigay galak. Ngayon tayo ay ipinapanuto kung nais natin handugan ang Diyos, hindi sana dahil sa Kanya tayo ay may iniuutos, o kaya naman tayo ay may hain upang kalooban niya sa buhay natin ay baguhin. Hindi ito ang tamang layunin. Kung nais nating magbigay ng mga sakripisyo, unawain natin ang sinasabi ni Kristo. Ang tunay na handog ay ialay ang ating mga pagkatao at gumawa ng mabuti dito sa mundo. Tunay na alay na susunugin ay kung ibibigay natin paglilingkod sa Diyos na butihin, gayon din sa kapwang may kailangan sa atin. Ito ay pagtugon sa makadiyos na loobin. Hindi masamang mamanata, hindi masamang magbigay ng mga regalo, ngunit higit sa lahat ng mga ito ang nais ni Kristo sa kalooban ng kanyang Ama ay sumunod tayo. Ibaling ang ating damdamin sa makalangit na mga tuntunin. Ihakbang ang mga paa natin upang si Jesus sa buhay na ito ay sundin. Ito ang mga handog pasasalamat sapagkat pag-ibig niya sa atin ay sapat. Pagmamahal niyang hindi nawawala sa atin ay nananatili siyang tapat. Magpasalamat sa Panginoon, sa kalooban niya sa atin tayo ay umayon. Ito ang kaligtasang naroon. Sa mga ang puso ay nakamasid sa awa ng Mesiyas sa atin bukas, ngayon at kahit pa noon.
Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.